Ginusto mo din naman yun eh, sabi ni Kuya. Tsaka sinamahan lang kita, di ba? Eh kasi masyado ka mainit mo, sabi mo, di malalaman, pinuruhan mo pa. Ano, ayan pa oh. Eh totoo naman, ilang beses ko sila nahuli nila, sila pa nangungulit, tawag ng tawag.
So silang dalawa talaga yung gumawa. Salamat! Si Sobo, parang may issue na naman oh. Tingnan nyo, may binabasa oh. Teka lang, teka lang guys, makichismis tayo. Ay, chismis tayo. Sob! Sob! Kamusta? Ano yan? Ano yung binabasa mo? Kay Boss Alamat yung cellphone ah.
Sabi ko na eh, tama lahat ng inala ko, Kuya Insay eh.
Ano tama lahat?
Tang ina eh, tignan mo, halika dito.
Ano yun? Ano yun?
Halika dito.
Kala ko naman hinahanapan mo lang ng jowa.
Tingnan mo, sino yung kachat? Sino yan?
Oh, si Owa yan ah. Si Joshua.
Tingnan mo yung convo nila, Boss Alamat. Bakit? Eh kasi nahalata na tayo ng mga tao, lalo na yung mga suot natin nun. Sa tingin ba safe ang ginawa natin? Ang sabi ni Kuya, masyado ka namang kabado, sino ba ako? Kapatid ko yun. Sa akin maniniwala yun. O ang sabi ni Owa, di mo ako masisisi, syempre may mga iilan na nagsasabi na tayo daw yun. Wala yun, huwag ka na magbasa, hayaan mo sila. Makakalimutan din nila yun. Ayun o, siguraduhin mo na safe ako ha. Walang mangyayari sa atin.
Paano yun? Baka naman ano, iba yung pinag-uusapan nila, Sob.
Parang ibang ano, parang ibang pinag-uusapan. Halika mo dito, tignan mo.
Eh wala kasi na silang topic na ano eh.
Ayun o, wala yun. Huwag ka na magbasa, hayaan mo sila, makakalimutan din nila yun. Sabi ni Joshua, siguraduhin mo na safe ako ha, walang mangyayari sa atin. Nakaraan pa ako di makatulog, pati kami ni El nadadamay na. Ginusto mo din naman yun eh, sabi ni Kuya. Tsaka sinamahan lang kita, di ba? Ano sabi ni Owa, pero malinis ang pagkatrabaho natin eh, no? Eh kasi masyado ka mainit mo, sabi mo, di malalaman, pinuruhan mo pa. Oh. Ano, ayan pa oh. Eh totoo naman, ilang beses ko sila nahuli nila, sila pa nangungulit, tawag ng tawag.
So silang dalawa talaga yung gumawa.
Patawag nga ako sa kanya, Kuya Insay.
Oh, sige Sob, wait lang. Tangina. Galit ata si Sob, bad trip to. Mukhang mag-aaway to si Sob tsaka si Boss Alamat. Ano yun? Kung saan nilalapag kasi ni Boss Alamat yung cellphone niya eh. Boss Alamat! Boss Alamat!
Ano?
Gago, hinahanap pa ni Sob. Bad trip ata eh.
Ano? Oh, pakialam ko kung bad trip siya.
Eh, bad trip doon, kausapin mo.
Ito ko pinapatawag. Pag may problema, huwag ka na pinapatawag.
Eh, ihawak yung cellphone mo eh.
Ano?
Hawak, bilisan mo.
Cellphone.
Basta, tignan mo ron.
Sinag ko yun ah.
Kung saan mo nilalapag yung cellphone mo kasi. Ano na tuloy nakikita?
Ang cellphone ko. Ano yan?
Di ba tinatanong kita, kuya?
Na?
Ba't di mo sinagot?
Ano sagot?
Di ba tinatanong kita pagka-uwi ko dito, anong ginawa niyo kay Reidict? Ba't di mo ako sinagot?
O, ba't ako inaano mo? Wala naman ako alam doon.
Ano bakit ikaw? Ano bakit ikaw? Putang ina, kuya, may ebidensya dito.
Ah, saan? At saka ba't nakikialam ka ng gamit na may gamit?
Ayun o, puki ng ina, yung chat yun ni Owa oh. Bakit wala na yung convo nyo sa ano, messenger?
Oh.
O ba't ka may mga picture?
Anong pakialam mo?
Anong pakialam ko, kuya? Putang ina naman oh.
Anong problema mo?
Anong problema ko? Ay, ikaw, anong problema mo? Ba't yung binanatan yung tao? Tangina, nananahimik na yung tao, aanihin nyo.
Ang binanatang sasabi mo?
Ayun yung ebidensya oh, hindi nyo binanatan. Ha? Tangina nyo, mga kriminal kayo.
Kriminal. Ayos ka makapag-kriminal ah.
Wow. O bakit?
Alam mo, sino ba pag may problema, sino ba nilalapitan nyo? Ha?
O ikaw, nilalapitan ka namin, kuya.
Oh.
Eh bakit pati yung tinira mo?
Ginawa, dito ko ba ginawa sa bahay?
Kahit na!
Oh.
Tangina yung pagbabago yung tao eh.
Babago. Kupal pa rin yun. At anong mangyari?
Kupal pa rin yun. Ikaw ang kupal, tanginan to.
Oh.
O ano? O baka pati ako, banatan niyo ako.
Anong ano mo? Sira, may hataw ka pala eh.
Ikaw yung may hataw. Ina, ba't man nagkakaroon ng hataw ng tao dito sa bahay?
Oh, ako pa talaga mali ah.
Uy, uy, gusto mo yan.
Pagka gusto nyo, ako lalayas dito kung ako problema nyo dito.
Eh di umalis ka. Mas maganda nga umalis ka na nga
Talaga,
Uy, uy, tama
eh.
ano nyo, wala kayong utang na loob.
na.
Pagka may nangyari sa inyo ha, huwag nyo ako hanapin ha.
Putang ina.
Tangina nyo.
Uy, uy, Boss Alamat. Uy, Boss Alamat, saan ka pupunta?
Mas ka dito, mas ka dito. Huwag kang masundan, masundan.
Uy, saan ka pupunta nga?
Wala kang pake.
Ano wala akong pake? Saan ka nga pupunta? Sasama ko.
Oh, mas ka dito, kung
Uy, teka lang, huwag mo ko iwan, sama ko.
mas ka dito.
Uy, hindi tayo pwedeng mag-iwan. Loyal ako sa'yo, teka lang. Bibigay ko lang kay Sob tong cellphone. Tang ina, nag-away pa, naglayos na pa. Sob, Sob. Sob, yung cellphone, ito po. Ito na po yung cellphone. Sorry, Sob, ah.
Tangina, nakakasuhan ko yung mga yun.